Okay, 11:51 ngayon, lunchtime. Teka, teka, teka. Nagagalaw. Teka lang. Kakain na tayo. Kakain na tayo, Luna. Wait lang. 309. Lagyan ko lang to. Binigyan ako ng pagkain ng kliyente ko. Yung may-ari ng Elar's Lechon. Okay, okay. 4, 5, 6. Okay, dyan muna yan. Nagugutom na ako eh. Kasi hindi ako nag-almusal. So, kain tayo. Ito, isang buong lechon. Charot. Oh, may sauce talaga. Okay. Gawa tayo ng ating sapin. Ito ang ating sapin. Sana may balat. Sana may malutong na balat para sa amin ni Luna. Kasi I'm nice daw. Sabi ng kliyente, I'm so nice daw to them. Oh, may ganun. Ayan oh. Oh, ang dami pala nito. So, we need to use the chopstick. Kay wala man tay kutsara, baba. Tapos, ang kape ko, hindi ko pa nabawasan. Naku, gusto namin ni Luna to. Pero wala kaming kanin. Paano kaya kami kakain ni Luna ng walang kanin? Okay. This is from Elar's Lechon. Thank you so much. Baba, dito ka. Huwag ka nang bumaba. Halika dito. Dito pinatong na nga kita eh. Baba naman. Ikaw naman, gusto mo pa magpakarga. Okay, okay. Parang ano to? Parang isang kilo na ba to? Parang ang dami nito. Kasi I'm nice daw. At si Luna. Mas gusto ko kasi siyang kamayin. Ah, wala. Kay, ito na nga lang. Malutong. Yan si Luna. Kayo lang, baba. Hindi to marunong mag-ano si Luna, yung manguya. Ito na lang, baba.
Nguyain mo, Baba, ha? Hi, Pipito Manabat. Lechon po. Wala akong kanin. Magmumukbang lang ako ng lechon. Try natin yung may sauce. Pero hindi ako mahilig sa matamis na sauce na ganito. Pero try natin. Masarap dito yung siga na Mang Tomas. Para malutong. Kasi, ano, ano? Hmm? Wala pa akong tato. Ayaw ko pa magpatato. Unless, si Apo Whang-Od yung magtatato sa akin. Sarap. Iniisip ko yan, pero parang ganito yung oo, ganito yung hindi. So, malamang hindi. Iniisip ko po, pero parang ayaw ko siyang pagsisihan. Malutong ang balat. Ayaw ko po. Kahit libre, meron pa akong kakilalang nagtatato. Pero, ayaw ko kasi permanent yun eh. Ayaw ko siyang pagsisihan talaga. Ganun ba yun? May pumunta ditong kliyente. Tapos, bumalik. Sabi niya, "This is your lunch, Liza. Because you're so nice." Ah.
No. Gusto ko magpatato sa likod. Noon, naisip ko lang. Parang feeling ko lang ganun. Pero, ayoko siyang gawin. Ayoko kasi yung magsisi ako. Mm. Mm. Dito sa'yo, Baba. Mm. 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 Masarap naman pala yung sauce. Pero gusto ko dito maanghang kasi. Mm. Mm. Tattoo artist ka po ba? Mm. Ito yung gusto kong part sa karne. Ang tawag dito? Parang siyang buto ng malambot. Mm. Mm. Malutong. May kapitbahay po kaming nagtatato. Tapos, kakilala ko siya. Pero, ayaw ko po. May nagtatanong po kasi dito sa... Nagla-live kasi ako sa YouTube. Mm. Ang lutong. Ano yung natikman yung lechon na masarap? Gusto ko kasi matikman yung lechon sa Cebu. What? Bastos naman ang tanong nito. Ang gusto ko tattoo sa likod, butterfly. Kasi takot ako sa uod. Sabi nila, eh di ba yung butterfly galing sa uod yun?
Sabi nila, I mean, yung butterfly, ay, yung uod, nagiging butterfly pala, yon. Sabi nila kasi, face your fears. Pero siya yung kinakatakutan ko na hindi ko talaga kayang harapin. So, lalagay ko lang siya sa likod ko. Ganon. Naubos ko na yung balat. Ang dami na itong binigay nila. Akala ko nga may kanin. Tapos may ulam, parang ganun. Pwede naman po, ano, butterfly na may color. Kamayin namin yun. Kamayin ko na, kamayin. Wait, teka, teka. Parang nabulo na. <laughs> Gamer since birth. Hindi ko gusto yung comment mo. Bad ka. Ayun o, kumakain ako. Ayoko po magpatato. Actually, may nag-offer sa akin libre. Pero, hindi ako yun eh. Pag nagpatato ako, hindi ako yun. Pero kung tatanungin mo ako kung saan part ng katawan ako magpatato, yan, gusto ko sa likod. What? Takot ako tumagas yung kape ko sa damit ko kasi nakaputi ako. I think kaya ko to ubusin. Hi, Julian! Ay, grabe naman yan. Hello, Julian! Kish, Ganda, Casey. Hindi ko naman po iniisip na bad yung pagtatato. Ay, pag may tato. Kaya lang, may mga bagay kasi akong iniisip na, hindi, I mean, parang feeling ko, hindi na ako yun.
Yung kapatid ko may tato. Parang tatlo yung tato niya. Kasi feeling ko talaga pagsisisihan ko pag nagpatato ako. Pero kung parang pirma, siguro parang pirma ko, pwede naman. Saan kaya pwede? Dito. Pero hindi bagay kasi ang taba ko. Ah, lalaki po yung kapatid ko. Bye. Bago ka lang dito. Lagi ako nagla-live sa YouTube. Marami ka na bang natatuan? Sorry, sorry, sorry Facebook. Kasi may nagko-comment kasi dito sa YouTube. So, dito ako ito yung kinakausap ko. Hindi kayo. Kasi walang nagko-comment dito. Kainin mo yan, Baba. Ayan, oh. Oh, puro laman. Alam mo, sulit yung ganitong lechon kapag puro laman. Pero, hindi ako malaman na tao. I mean, mas gusto ko yung taba. Pagdating sa meat, gusto ko yung taba. Sa totoo lang. Pag sa baka, gusto ko litid. Pag sa baboy, gusto ko yung legs kasi 'di ba, yung balat nun para siyang tendon. Gusto ko 'yun. Tapos yung ano, yung tenga ng baboy, gustong-gusto ko 'yun. At saka yung pork belly. Kasi may taba, may konting laman, parang ganun. Pero pagdating kunyari, breast, ganun, chicken breast, tapos yung, ang tawag doon, yung pork ng kasim, hindi ko yun bet. Ako, normal naman yung may tattoo. Pero wala kasi sa personality ko yun. At saka hindi ako ma-art. Hindi ako, I mean pa yan, parang ganun. Hindi ako mahilig mag-drawing. Gusto ko express ang sarili ko sa pagluluto, yon. Siguro pwede pa yon. Pagsasayaw, charot. Hindi ako, <laughs> ano lang, pagluluto talaga. Pagtatanim sa bukid, basta gusto ko yung buhay bukid, ganun. Baka isang araw, uwi na ako, nasa bukid na ako. Kasi, matanda na ako. Gusto ko yung buhay bukid. Baba, gusto mo pa? Ito, baba. Oh.
Ah, talaga? Hindi ka talaga may... Hindi po talaga. Yung kapatid ko, nung nagpatato siya, eh, desisyon niya yun eh. Pero, kasi hindi ko mabasa yung tattoo niya kasi Korean, ano. Korean yung nakalagay, oh. Eh, gusto niya yun eh. So, niyan ko na lang. May nakain ako malutong. Naubos ko yung balat. Yung ganitong laman, kasi boring kainin yung ganitong laman eh, parang walang lasa. Pwede yang hima-himayin. Yung gawin mo siyang himay-himayin mo siya ng maliliit talaga yung ganito. Yung ganito. Ganito. Tapos, gagawin mo instead, gagawin mong pork pastil. Oh, sarap nun. Actually, pwede kong gawin yan eh. Pero, hindi. Kakainin namin ni Luna to. Bibili na lang kami ng pangpastil. Di ba, Baba? Uy, ang lambot nito, oh. Tingnan mo. Tapos, ito yung bet ko na part. Ayan, oh. Yung mayroong, may ganyan. Oh! May ganyan, oh. Yan yung the best part. Sige po. Siguro kung magpapatato ako, iba-vlog ko. So good na part yun. Ang lambot. Baba. Naubos ko pati yung sauce, oh. Kahit hindi maanghang. Meron akong sauce dito. Actually, bagoong to. Bagoong. Tatry ko kung pwede yung lechon. Oh, may bagoong. Ang tawag dito, binagoongan na siya.
Hindi talaga nakakasawa yung lechon, no? Masarap ang lechon kapag ganitong, yung malaki na, yung lechonin na talaga yung baboy. Kapag maliit kasi, parang milky. Mas bet ko yung ganito malaki. Ay. Teka, Baba, can you please go down, Baba? Upo ka muna dito, baby. Nabasa yung ano ko. Kasi, tumutulo yung ano. LG kasi yung aircon. Oh, nainitan na ako. Uy, ang ganda ng camera ko dito. Dito, okay lang. Ang init. Basta pag-isipan mo. Okay, kakamayin ko na lang. Ito. Mukbang yarn. Mahirap nguyain yung balat. Ay, yung, I mean yung laman. Gusto mo pa, Baba? Parang nabusog na si Luna. Gusto mo pa, Baba? Yung, okay. So, yung laman na, yung kinain ko kanina, yung parang ganito. Malambot siya kasi ano siya. Kumbaga, tenderloin siya na part. Ayan o, yung ganyan o. May message. Okay. Teka.
Kain. Oh, ito yung masarap, oh. Ayan, oh. Ayan, yung may taba-taba. Dati, may kliyente ako. Umaga yun. Umaga siya pumunta. Binilhan mo naman ako ng kape at saka biskwit. Biskwit at saka kape. Tapos may isa naman, binigyan ako ng chocolate. Uy, andito na sila. May kakain na ng lechon ko. Ba't dito sila dumaan? Kumain na kayo, Days?
Hi, ate.
Kumain na kayo?
Hindi pa.
Bakit lang si Cham lang sinundo?
Kasi wala na daw pasok.
Gusto mo to dalhin, Days?
Ano yan?
Pero konti na lang.
Okay lang.
Pero kainin mo, ha? Ito, eh, kunin ko yung binigay ng kliyente.
Ano yan? Saan galing?
Pero konti na lang.
Oh, ano yung fish?
Ano ka ba?
Chicken?
Lechon to.
Ah, okay.
Yung sa ano? Pero laman, laman kasi konti lang naman din ang balat. O, lagay mo dito. Inubos ko na.
Sana all binibigyan ng client.
Yung siga. Siga. Ah, ano?
Sana all. Di ba ito yung dinadaanan natin pa nag-jogging?
Oh. Oo. Ay. O, kainin mo yan, ah.
Buti na.
Huwag mong tapon, ah.
Kailan ako nagtapon na binigay mo? May nakita ka?
<laughs> Kinain mo na yung chicken? Ah, di mabuti naman.
Oo, kanina. Nagutom ako.
O, kainin mo yan lunch, ha?
Oo, ngayon.
Masarap may sausawan, Days. Ay, yung siga.
Meron naman doon.
Hindi, siga mang Tomas, bagay dyan.
Ano to?
Ito kasi matamis eh. Hindi ko alam kay ate yan.
Sabi ko, daanan na lang na.
Ah, okay.
Sige ate, huwag kang tatakbo, patay ka dyan.
Bye-bye. Luna, dito ka lang. <laughs> Oh, edi wala na akong uubusin.
Kung alam ko lang dadaan sila, hindi ko na pinilit na ubusin. Kasi ayoko siya magbitbitin dalhin sa bahay paghapon kasi dami akong bitbit. Hi, be, kain. Parang halos naubos ko yung 1 kilong ano, lechon. Meron akong baon na pandesal kanina. Ayun, binalot ko sa tissue. Hindi ko na siya nagalaw. Oh, may pagkain pala ako dito. Wala, hindi ko to makain. Dapat pala. Ah, bigay ko na lang sa harap. May homeless dito sa harap eh. Hindi kaya nakakahiya ibigay ko yung baon ko? Inuna ko yung lechon eh. Teka. Kailangan ko ng floss. Ay, sa may wallet ko pala to, oh. Kailangan sa wallet. Sa wallet. Dapat pala pinadala ko na yung baon ko. Hindi ko nakain. Hindi ako makangiti. Feeling ko, may nakasabit na ano. Importante ito sa akin eh. Mga notes. Teka, kailangan ko ng floss. <clears throat> Okay. Kailangan ko ng tissue. Teka. Ay, naku, Luna, bumaba ka. Diyan ka lang, Baba. Diyan ka lang. Oh, meron na akong tissue.
Baba! Tapon natin yan. Tapon natin tong paper. Thank you, papel, at nagsilbi kang aking placemat. Hindi talaga ako makangiti. Magbababay na ako.